Dito na naman. What up, mga kaadto?
Tara na! Saan ba tayo pupunta ni Balagbag?
Oh. Welcome to Balagbag!
Welcome sa Real Quezon! Papunta kami ng Balagbag! Guys, oh, sobrang hangin guys! Sobrang hangin! Pero tignan nyo na lang yung daan na papunta namin ha. Oh. Ayan oh.
Abot talaga ang dito natin.
Oh.
Lalo mag-trip na
Siya nga pala, kung mapapansin nyo, wala kaming helmet kasi malapit lang naman yung pupuntahan namin. Kaya sorry na agad. Malapit lang naman, pati probinsya-probinsya na to. So safe naman.
Wala eh, namatay eh.
Okay lang yan. Go yan.
Kaya pa tinawag ng GoPro. <laughs>
Oo. Let's fly, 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 mga
Oo, oh, hanggang natin eh.
Magbablog pa rin tayo, Lee.
Oo, hanggang mapunta doon para alam.
Ay, ito na nga, nakatutok yung camera, oh.
Ay, nakatusok na.
Nakatutok sa daan. Okay na mo, wala pa akong ilaw. Ang kagandahan nito, wala ka pang ilaw.
Oh.
Hindi namin inaasahan yung lamig dito. Akala namin kasi, okay lang yung lamig. Kaya lang, hindi kami nakapagdala ng windbreaker o makakapal na jacket. Ito lang mga suot namin. Ito lang talaga yung dala namin. Guys, ayan o. So, <laughs> 200 lang din dala namin pera.
Hindi na nga. 200 lang dito natin.
Sakto lang talaga, pangkain. Panggas ka, hindi namin alam. Bahala na bukas. <laughs> Panta.
Ano, madulas. Wow, may kadulasan dito, no?
Pero,
Ay, ano, lalim, eh, oh. Super Mario pa daan, oh. Si Arnold, no? Hindi ko kilala ng gano'n, no? <laughs> Hindi ko kilala ng gano'n si Arnold, no? <laughs> Happy! Yeah. <laughs> Wala yung lamig sa Quezon!
jacket ka, jacket.
<laughs>
Hanap dito, dito. Malamig nga pala pag mga punta ng February.
Oo!
Ano naman ang yellow eh. Woo!
Hindi tayo na-inform. May mga jacket tayo, hindi natin dinala. Sayang.
Hindi ko napapansin.
Kung titignan niyo yan guys, puro pag na yan. Pag ako yumaman. <laughs> Pag ako yumaman.
Alis yung pag niya.
Oo. Ganun na naman yan, no? Eto masarap sa probinsya, no?
Oh. Ako na ulan lang.
Ayos na rin. Akala mo, pag pare, usok na pala. <laughs> Ano yung iba natin kasama, oh. So, magmula dito, pagdating namin, dumating kasi kami alas 4 ng hapon sa Quezon. So, magmula to sa, ano, sa Laguna hanggang Quezon, hanggang dito sa Real Quezon, ang tagal na binayahe namin ay kulang-kulang 3 oras. May mga stopover pa yun eh. Tapos, eto, kaya gagabihin na kami. Oh, teka lang, malubak. <laughs> Malubak, dahan-dahan, malubak.
Ayan.
Huwag ka lang pepreno talaga. Pero balik tayo sa topic natin. Pupunta kami ngayon sa Balagbag. Balagbag ba yun? Balagbag.
Oo, balagbag, balagbag.
Sa Balagbag Resort. So doon, titignan natin yung dagat do kung maganda ba. Kasi pangit yung tiyempo namin ng punta. Gawa ng mahangin talaga. Sobrang lakas ng hangin, parang nag-uulan. Kaya, good luck. At sana gabayan kami ng Panginoon. Okay.
Pipiin tayo, may sasakyan eh.
Ang tanga na ka naman, hindi ka lang kasi tumigil na.
<laughs> Wait lang, eto na. <laughs> Okay, entrance pay.
Pwede mag-overnight? Ha? Kung ano? Sabi mo, Jun.
Armado din.
May sticker ka na.
Nang.
Ah, dyan, dyan.
Wala, hindi ko dala. Hindi ko dala.
Kaya, bibigyan mo sa akin sticker. Ikaw lang wala, oh.
Kaya mo na.
Kaya mo na yan.
Hindi na pwede, Tads.
Tara, tara.
Pwede daw, Tads.
Tara po. Babay tayo.
Bye-bye tayo. Sige, ganapan niyo muna, Nod. Wala na akong dalang pera dito.
Ah, wala na pera.
Magkano?
Hindi ko daw lalapit ko.
240.
2, 220.
Anim tayo.
420.
21. 420.
420. Wala na akong pera, tangina.
100.
Wala na akong pera.
Ikaw, Lee.
Wala na. <laughs> Hindi ko na lahat kay Arnold kanina.
Wala tayong panggas. Magkano ba lahat? Tag 200 tayo, ano?
Oo.
420?
Binigyan kong pampain niya tsaka pang gasolina eh.
420.
Binigyan ko 200 pesos ko. Okay, babayaran ko kayo pag uwi natin, pag sahod ko na ano.
Oh.
Yo, tangina yan.
Wala tayong discount kaya tignan. Wala bang discount ba? Pagka tagal na ako. Magkano sa ganito? 200 para sa ano?
Wow.
Dalawa.
Remember so well.
Okay, dito tayo sa Balagbag. Teka.
Oh, isa pa. <laughs> 200 sa 10.
<laughs> Sa 10 pitching? Isa pa. <laughs>
Este, tang ina, sabi mo pa sobrang tayo eh.
Diba? Wala na.
Wala akong wish lang tayo.
Ah.
Di ba? Kaya mo yung 70, Lee.
Tang wala na ako, tinado ko na eh.
Thank you. Okay na po, huwag na magdagdag.
Okay na.
Aba, sige. Saan? Ah, doon lang.
Oo, wag na lalagpas sa may ilaw.
Ah. Bagat.
Ano?
Guys, saglit lang guys. Ilalak lang namin tong gate.
Safe lang nyo, safety nyo. Ano ito ba? Ito?
Oh.
Cycling naman kayo. Nakakaligo ba kayo?
Hindi.
Ligo.
Bukas ang ligo niyan.
Hindi ako maliligo, hindi ako maliligo.
Ay, tatads.
Ah, huwag tama na, huwag tayo pa.
Bukas ang ligo niyan.
Ato tayo, motor natin, sige ba? Baba na ako.
Ay, baba.
Ginawa ka matas. Tayo, motor. Motor ta, tutusin.
Oli, kaya pa ba, Li? Kaya pa ba <laughs> sumabay? <laughs> Gawa ka na, Li.
Bukas na lang kay bawi ng ano.
Ligo. Ginabi na eh.
Sa CR ako maliligo.
Sa CR na ako liligo. <laughs> River. Pwede yata magduyan dyan eh, no? Pwede yata magduyan dyan eh, no?
Ewan.
Pwede makiduyan doon, kuya, no? Ayan.
Ano?
Duyan?
May duyan ka ba?
Ayan na, oh. Pwede yata yan. Libre yata yan.
Pwede ba idaan mo ako mag Dito na.
Oo. Eto, oh. Malapit lang, oh.
Dito na lang, no?
Ayan, malapit sa duyan. Para, no, maangas, malupit.
Pwede lang baga dito? Ha? Pwede na magtayo ng tent dito?
Oo. Bale, guys, magtatayo muna kami ng tent.
Hindi na po.
Pwede naman yata. Dito na tayo
Hindi, dyan lang.
libre daw yan. Sige yan, libre. Sila mo sa
Ah, Tads.
bobo ko eh.
Wala, sa dagat lang malakas ang ano.
Pag, alon.
Yung hangin. Hindi mo.
Ibuka mo, ibuka mo. Sige.
Pala bo.
Ah, si mapanusok yan.
Nandun. Palaglag. Kakasya ba tayo dyan? Ito, harap sa dagat.
Kasya yan.
Kita tayo dyan eh. Pag
Ah, may posporo, oo.
Doon ang harap. Mga tanga. Tanga talaga ito harap.
<laughs>
May bear brand pa, oh.
Ta, kasya tayo dyan. Pang-animan yan eh.
Kaya, ang dumi ng loob, oh. Wala akong matutulog. Kaya,
Ay, bale ito, ginabi na kami. Kaya bukas na lang kami
Shout out, boss.
Bukas <laughs> ay mag-iikot kasi gabi na. Hindi na natin makikita yung paligid. So bukas, mag-iikot tayo bukas, ha? Bali, nasaan?
Nasa iyo ah. Iniwan ko sa iyo eh. Ano ko iwan ko? Ano mo?
<laughs>
Iniwan daw sa akin siya may bitbit eh.
Pero tira mo yan.
Nasa motor.
Wala.
Wala, hindi mo nga nilagay. Pinakuha mo yung tubig sa akin.
Alam mo, alam. Oh,
Ah, may signal dito. Oh, konti.
tanga, baka maban naman tayo dyan, no?
Ang ina mo, bawal manigarilyo.
<laughs> Bawal.
Hindi naman ako sa kanya nahingi ng pambili.
Ah, pamay na lang pa, pamain. <laughs> Tsaka ta, pamain na lang, pamain. Pamain nyo na lang po. <laughs>
Sino? Si Undoy. Nanonood si Undoy.
Ah, si Undoy nanonood, si Undoy. Oh, si Undoy. Doy, nanonood ka, Doy. <laughs> So guys, dahil ginabi kami ng dating dito sa Balagbag Resort ay hindi ko na maipapakita sa inyo yung ganda ng lugar. So, abangan na lang natin bukas. Bukas na bukas ipapakita ko sa inyo. So, good night na muna sa ngayon at peace.